Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of May 2024 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for a monthly gabay for the month of May 2024 for the sign of Libra. Angel Spirit, please give me your information. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Wow, this is the Ace of Pentacles. So this is a big slot or a big money coming in for you, no? May malaking halaga, no? Na darating sa buhay mo or darating sa eksena mo. This is the material offer. Wow! Sa madaling salita, financial, no? So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And of course, there is the devil. Oh my God! The devil represents a black magic involved, a toxicities, and of course, the temptations or something of a negative energy. Additional messages. Let's see ha. Kailangan himay-himay natin para ma-clear out natin. And because there is a strength card, confidence, no? Kailangan maging malakas ang loob mo. No, parang natutukso ka dito with the devil card na parang napanghihinaan ka ng loob. No, parang na ano ka nalala, parang natatalo ka ng takot at pangamba mo. Additional messages. So there's the Two of Wands, so choices, no? Kumbaga hindi mo alam kung anong pipiliin mo, kung ano yung gagawin mo, kung ano yung mga bagay na kailangan mo umpisahan. No, nangangamba ka, natatakot ka. With the Ten of Cups, there's an happiness. So there's a blessing disguise, tulong ng ating angel spirit. Kumbaga bibigyan ka ng kumbaga synchronicities or something sign ng ating mga gabay with the Wheel of Fortune. So this is the good luck na coming in for you. There's a swerte ha, maaaring may tatama sa loto dito na maaaring magdala sa'yo ng panibagong eksena or maaaring magkaroon ka ng promotions or kumbaga may tumawag sa'yo yung Tumawag sa yung magdadala sa'yo ng big money, no? Malaking pera. So let's see what is the Ace of Pentacles. Ace of Pentacles represent the Five of Wands. So there's a lot of competitors. So there's a complications, no? May sumusubok ipitan ka sa situation. May makukuha kang pera. Pero kumbaga mayroon daw dito nga parang hinaharang yung para hindi mo makuha yon, no? It's either mana yan or kumbaga meron ka dito makukuha, eh, it's a loan, no? Kumbaga malaking pera ito na maaaring kumbaga magkaroon ng problema. So let's see what is the Devil card. This is the Queen of Cups for healing, no? Unti-unting paghilom at paggaling. And the Strength card represent the Ace of Swords. There's a breakthrough. Kumbaga makakapa mo na mahanap mo yung sarili mo dito na parang matutuklasan mo at kumbaga mahatak mo yung ano, yung tapang mo dito, no? Parang makakawala ka sa comfort zone mo. Parang gano'n na magiging ganap mo dito. The Two of Wands represent the Ten of Pentacles. This is a long-term success and long-term investment. Kumbaga itong pipiliin mong ranggo or itong pipiliin mong trabaho ay maaaring magdala sa iyo ng pangmatagalang financial security. No? So let's see what is the Ten of Cups. So there's the Five of Cups. So there's a financial loss or financial crisis. So sinasabi dito, kumbaga, iwasan mo yung ano, no, yung parang maligalig ka na kung ano-ano yung pinagbibili mo. Na baka magdala sa ito na sobrang, dahil sa sobrang kaligayahan mo, kung ano na nagagastos mo, kung ano na binibili mo, na baka magdulot to sa'yo ng problema. So let's see what is the Wheel of Fortune. This is the Sun card, no? Kumbaga bibigyang linaw, no, ang iyong kapalaran. So kumbaga ngayon ay malalaman mo na yung mga bagay na posibleng mangyari at maganap. No, talagang may magaganap na malaking pagbabago, malaking blessings, no? The Ace of Pentacles and the Five of Wands represent the King of Pentacles, practicality, no? Kailangan maging practical ka. Wag ka, kumbaga kung alam mong kumbaga tumama ka sa lotto or else, no? Kumbaga wag ka magchichismis or wag ka magkukwento kahit kanino, no? Pwera na lang sa taong talaga pinagkakatiwalaan mo, no? Love, asawa man yan or kumbaga magulang. At sinasabi dito sa'yo na kumbaga baka magkaroon ng complication, mag-ingat. And because there's a big money rin na kailangan kontrolin mo about sa finances. Baka magkaroon ng komplikasyon na baka dahil sa inaabangan mong pera dumating, no? Kumbaga, sumobra na yung utang mo, no? Kumbaga, inaasahan mong darating tong pera na to, tapos biglang pak, hindi dumating. Yun ang iwasan nyo, guys, no? Baka magdulot sa'yo ng problema. There's a Five of Cups, so there's a regret, no? There's a something na disappointment. Kumbaga, may mga bagay dito na parang Kumbaga, hihilom na, no, yung mga rejections mo or something failure mo, no, unti-unti nang hihilom yan. Because there is the Strength card, the Ace of Swords represent the Queen of Swords. This is the bigger picture. Kumbaga, tinitingnan mo na kagad yung possibilities. Kumbaga, ganun yung maganda dito na kailangan mo tingnan yung magiging posibilidad. Kasi, kumbaga, kung hindi mo titignan at ura-urada ka sa kung ano man yung ginagawa mo sa buhay mo, maaari magkaroon ng komplikasyon, lalo-lalo na pagdating sa finances. So, let's see what is the Queen of Wands. And of course, the Queen of the Ten, Nine, the Ten of Pentacles represent the Ten of Swords. See, may backstab dito. Mag-ingat ka, may traidor dito, ha? Kumbaga, lahat ng mga pinaghirapan mo parang ano eh, kumbaga, ano na to eh, parang iaano ka, no, iipit ka sa sitwasyon para makuha niya. No? Or either, kumbaga, lahat ng mga pinaghirapan mo, parang gusto nito, siya yung nakikinabang lahat, ganon. And because there's the Ten of Cups, and of course, the Five of Pentacles represent the Knight of Swords. So, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, not because of depression and stress, no? Pagdating sa finances. Kumbaga, huwag ka mag-alala that there's a blessing disguise dito na maaaring tumulong sa'yo. So, let's see what is the Wheel of Fortune and the Sun card. And because there's a tower moment for a major changes. Ang ganda ha. Kumbaga meron sa pagdating sa umpisa na parang there's a big opportunity na kailangan mo maging, wag padalos dalos, maging dahan-dahan or wag ka maging greedy. Ha? Kapag nahawakan mo yung isang bagay, ano mo, pahalagahan mo, ingatan mo. Huwag ka maging masyadong greedy sa bagay na yun. Kumbaga magkakaroon ng disappointment. Baka magkaroon ng regret sa huli. No? Baka mawala sa iyo lahat ng mga kumbaga inasahan mo or something dahil sa pag-aabuso mo, no? Sa kapangyarihan, kung ano man yan, no? At sinasabi dito, this is the strength card na kailangan mo maging lakas ng loob mo. Tignan mo yung magiging posibilidad, no? Kumbaga, tignan mo na kagad yung magiging outcome. Yun ang lagi mong pakakatandaan. Kasi there's an information dito na, kumbaga, pagdating sa perang makukuha mo, at the end of the time, baka magkaroon dito ng backstab. No, baka itong taong pinagkakatiwalaan mo, at the end of the time, baka, kumbaga, traidorin ka. At the same time, kumbaga, pagka-traidor sa'yo, ang mangyayari, dahil sa pagiging maligalig mo at pagiging masayahin mo, kumbaga, nasobrahan ka, na overwhelm ka, 'di ba? So, magkakaroon ng financial crisis that because of nasobrahan ka sa utang, nasobrahan ka sa gastos, at nasobrahan ka sa kung ano-anong luho pinagbibili mo sa buhay mo na magdadala sa'yo ng depression. So, this is the turning to your favor na pag-ikot ng kapalaran na this is the success coming in for you with the tower moment for a major changes. Ito yung malaking pagbabago magaganap sa'yo na behind the scenes may mga magaganap na posibleng mangyari, no, na kailangan mong pag-ingatan. Kasi at the end of the time, kumbaga, baka yung inaasahan mong magandang kapalaran or magandang buhay ay maging magdala sa'yo ng bangungot, no? So let's see what is additional messages about naman to sa outcome.
Ang pinaka-outcome dito, guys, there's a Empress card, a rebirth, renewal, new beginning. So magkakaroon ka ng bagong simula dito. At there's a Emperor, be mature enough and being grounded. Ito yung sinasabi ko na kailangan sa larangan ng buhay, kailangan maging mature ka. Maging, kumbaga, maging strikto ka at maging masinop ka sa kung ano man ang meron ka dahil hindi sa lahat ng oras at hindi sa lahat ng panahon malakas ang iyong finances, no? And your career. And because there's an information with that moon card for a truth reveal. There's a dream coming true. At sinasabi sa'yo dito, mailalahad ang katotohanan sa likod ng mga bagay na akalain, hindi mo akalaing mangyayari, no? So let's see what is additional messages about sa career. So there's a the Four of Swords by your intuitions na makinig ka sa gut feeling mo dito. Kumbaga, papasok to sa iyong intuition, yung mga bagay na kailangan mo isalang-alang at kailangan mong pakakatandaan. There's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance, no? Parang hinahatid na mensahe ng parrot na parang, oh, kumbaga, dahil sa pagiging madaldal, no? Kumbaga, maraming taong akala mo totoo sa'yo, yung pala naiinggit sa'yo, no? Kumbaga, kailangan lakas ang pakiramdam mo na maging low-key, low-key lang dito, no? Kumbaga, mag-ingat ka sa mga actions and of course, na mga sasabihin mo at gagamitin against sa'yo. So, pagdating sa career mo, behave, behave ka lang, no? Additional messages about sa career. And ang sinasabi dito with the Three of Pentacles with your collaboration. See, I told you, sa pakikipag-ugnayan, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng something connection with the socialize, na sa mga tao, pagdating sa business mo, trabaho mo. Kumbaga, mag-ingat ka lang sa mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Lalo-lalo na sa pakikipag-usap or pakikipag-chismisan or marites, no? In a good way man yan, 'di ba? In a good conditions, 'di ba? Kumbaga, kahit na ganun na magiging ganap, kailangan maging aware ka pa din. So let's see additional messages about sa love life. So there's the Queen of Wands by a control and stability. And the Star card is on healing. No? Kumbaga, dahil siguro sa mga pinagdaanan mo sa nakaraang pag-ibig mo, this is the flower na nire-represent with an empowerment, no? Magiging malakas ka na. No? At sinasabi dito, the Star card, parang binuhay yung katawan lupa mo dito. Na parang binuhay ka ulit sa nakaraang eksena mo na, kumbaga, nagmahal ka at hindi ikaw yung nawalan. Yung mga taong niloko ka at yung taong iniwan ka. Kasi alam mo sa sarili mo na yung pagmamahal na inaalay mo ay pure. So let's see additional messages about sa health. So there's the King of Swords. So the stop the pattern. Iwasan mo yung mga bisyo mo, yung mga luho mo. Iwasan mo yung mga pagkain ng hindi mga magaganda para sa kalusugan mo. No, kumbaga the King of Swords is a stop the pattern, no? Kumbaga na kailangan mo or stop the cycle, no? Kumbaga yung sistema, putulin mo na yan, lalo-lalo na kung yung mga kinakain mo ay hindi magaganda at hindi maayos sa'yo, No, talagang nagkakaroon ka ng, kung alam mo na bawal sa'yo, iwasan mo na with the Knight of Wands, no? Kumbaga, hihina yung katawan mo dito. Kaya, huwag ka magtataka bakit parang humihina yung mga tuhod-tuhod mo dito, no? At sinasabi dito na parang nanghihina yung mga katawan-katawan mo that because of abusive, no? Dahil sa abusado ka dun sa paggamit nito. Kaya kailangan maging aware ka, magpahinga ka rin, ha? At iwasan mo yung mga bawal. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito. Additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages, spiritual teacher, no? May albularyo dito. Kailangan mo ng albularyo dito, no? Additional messages. And there is a get some exercise. So, isa pa to, kailangan mo na exercise. Baka kinukulang ka rin sa exercise, kaya siguro nanghihina ka. Yung mga muscles mo baka natutulog na. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Yin and Yang Oracle card represent, oh, fulfillment, the wishes coming true. Matutupad na yung mga pangarap mo. See, I told you, avoidance. May mga bagay na kailangan mong iwasan. At the same time, there's a comfort zone. No, kailangan mong kumawala sa kinakatakutan mo. Ito yung sinasabi ko sa umpisa na yung takot mo, yung baka magsisilbi sa'yo sa pagpigil ng pagtupad ng mga pangarap mo. Lakasan mo ang loob mo. No? At the same time, sinasabi dito with the stability and flow. No? Kumbaga ayusin mo, kumbaga tuloy-tuloy yung daloy ng eksena dito. Gamayan mo lang, lakasan mo lang ang pakiramdam mo. Additional messages for Yin and Yang Oracle card. At sinasabi, oh, see, I told you, there's a parrot, no? There's a story the parrot not told. And at sinasabi dito, there's a something significant na sinasabi dito na kailangan maging aware ka sa magiging, sa lahat ng mga sasabihin mo, no? Baka gamitin against sa'yo. At the same time, yung mga bagay na dapat ay lihim lang at private lang, dapat hindi ka nag-share noon, no? Kumbaga, malaking bagay yun kaya siguro na nagkakagulo-gulo yung eksena mo dito dahil kumbaga nagagamit against sa'yo, no? Iwasan mo yung pagchichika-chika. And there is some sister, may kapatid ka din dito, no? May babae kang kapatid dito na maaaring pinagchichismisan ka o chinichika ka sa iba. And there's a joy, no? Kumbaga magiging maligaya ka dito at the end of the time. There's a healing, unti-unting paghilom, unti-unting paggaling. Ito yung sinasabi na iwasan mo unti-unti yung bisyo mo o yung mga ginagawa mong hindi maganda. Mahilig ka ba sa alak? Mahilig ka ba sa sigarilyo? Mahilig ka ba sa soft drinks? Yung mga unhealthy habits, iwasan mo yon. So let's see what is Archangel Michael messages.
Archangel Michael messages. And go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, walang kinikilingan. Amen. And there's detach from the situation. Kailangan mo nang kumawala sa situation. Diba? Kailangan mo na magtantan dyan, ti, ha? Or kuya, or sir, or ano man yan. And there's an admit to the truth to yourself. Now, I can act accordingly. Kailangan mo tanggapin sa sarili mo yung mga bagay na kung ano man ang meron ka. No, hindi mo kailangan magpanggap o hindi mo kailangan mag-pretend na kung ano-ano para lang may iba-impress sa ibang tao. Basta kung ano man ang meron ka, kung sino at kung ano ka, ilabas mo, no? Ipakita mo ang tunay na gandang hindi nila inakala. Ganan. So let's see what is the chakra. So there's a grip, there's a something losses, no? Kumbaga may mga bagay na nawawala, it's an opportunity to appreciate things, no? Kumbaga may mga bagay dyan na, kumbaga, will yun ni God, kaya may mga bagay na umaalis at nawawala sa buhay natin. And of course, there's an information with expansion, no? Kumbaga, papalawakin ka dito at palalakihin ang iyong finances, career, and love life. At the same time, there's an enlightenment, no? Bibigyan kaliwanagan ng lahat ng mga bagay na parang malabo sa'yo sa ngayon. Na unti-unting liliwanag at unti-unti mo matutuklasan ang kahalagahan ng mga bagay-bagay. No, doon ka parang matatauhan. And there's a leave a stressful situation behind. Iwasan mo at kailangan mo nang umalis sa nagbibigay stress sa'yo at worries. There's a yes. Na may mga bagay na kailangan mong gawin at oo, tama yung sinasabi dito ng ating Archangel Raphael na kumbaga kung ano yung hinihiling mo sa kanya ay maaaring ibigay niya daw sa'yo, no? Maaaring tumutugma, no, yung hinihiling mo at kung parehas kayo ng reading nito at tama yung nararamdaman mo dito, ito yung sakit na nararanasan at nararamdaman mo, gagaling ka with the yes. So let's see what is the energy. Anxieties, no? I told you, nagkakaroon ka ng stress and depression at the same time, sleepless night. Kaya nagkakaroon ng anxieties. And there is an angel of balance. So kailangan mo maging balanse sa buhay mo, no? And there's a man holding a coin. So if you were a man, kumbaga marunong ka humawak ng pera at magaling kang humawak ng pera, kaya ikaw ang hawak ng pera pagdating sa relationship. And if you are, see, there's a woman holding a coin. So if you are a woman, ikaw din ang may hawak ng finances, marunong ka humawak ng finances. So there is a feminine masculine energy dito pagdating sa finances. Marunong kayo humawak ng pera. It's a good part. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's an happiness. Now, at the end of the time, magiging masaya ka dito. At sinasabi dito, there's a growth. Talaga magkakaroon ka ng expansion, ha? And of course, sinasabi dito, there's a judgment. So, this is the wake-up call for you. No, you need to pay attention sa mga nasa paligid mo o sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo ngayon. So, let's see what is the Montology.
And ito sinasabi dito, there's a time for healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting pagaling. And there's the answer you need is coming. So lahat ng mga katanungan mo, lahat ng mga hinihingin mo ng kasagutan ay masasagot na. And confident is your key to success, no? Yung kumbaga, kumpiyansa mo talaga ang magdadala sa'yo sa success. Diba? The more na gusto mo yung ginagawa mo, the more nag-enjoy ka, diba? Kumbaga, magtutuloy-tuloy yan ng magandang eksena at pasabog sa'yo. There's a builder. Kumbaga, papatibayin ka, papalakasin ang pundasyon mo dito. At darating yung araw na hindi ka nila matitinag ng ganon-ganon na lang. Dahil malalim ang pundasyon at pinanggalingan mo, no? There's a lot of experiences, no? Kumbaga, hindi ka takot sa rejections, hindi ka takot sa failure, hindi ka takot sa mga challenges, no? Kumbaga, doon ka hinubog, no? Yung pain na yun nagbigay sa'yo ng strength. And of course, nagbigay sa'yo ng power. And of course, there's a body works, no? Kailangan mo na something massage, exercise, no? Physical therapies. Talaga meron dito panghihina katawan. Kailangan mo dito ng ano, no? Exercise, at the same time stretching, no? And of course, there's a career change, no? Mababago na yung career mo. Ito na yung magpapabago sa buhay mo, ang career. Oh my God! Sinasabi din dito, there's a winter by release and transition. Ito talaga yung magpapabago at magpapaalis kayo sa sitwasyong kinagagalawan mo. And there is a choices. So this is the choices, no? Kumbaga, it's either a kurso, no? Parang there's a course, alternative course. So ibig sabihin nito, ito yung skills. This is the skills na ibibigay sa'yo ng ating angel spirit na talaga naka-line up sa'yo at talaga nakatadhana talagang mapasayo at dun mababago ang takbo ng buhay mo. There's a gift. No, you are being gifted. No, maraming regalo sa'yo ang universe. Okay, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a loosen your grip. No, there's a something addiction. So, yun sinasabi, di ba? Kumbaga, iwasan mo yung mga bagay na parang nakakasama sa'yo. No, yung mga mahihilig ka sa kung ano-ano na, kumbaga, baka mahilig ka sa asukal, mahilig ka sa kanin, mahilig ka sa mga, yun nasosobrahan ka, yun yung bawal eh. No, and there's a let God in. Hayaan mo ang Panginoon, kumbaga, magbigay sa'yo ng mga lessons, no? And of course, there is some whale and orca elders. So there's a deep, divine gift, no? Kumbaga, may malalim dito na panggagalingan. Sinasabi, enjoy your life from the fullest, no? So let's see what is the angel's romance, no? Sinasabi naman dito, there's a free yourself, no? Kumbaga, take charge of your situation or it's time to take back control in your life. At the same time, there's a heart-to-heart conversation. Magkakaroon ng heart-to-heart conversation dito with your loved ones, no? So let's see what is the angel's answer.
And a peaceful resolution, no? Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon. And there's a no. Marunong ka dapat humindi. Ha, hindi puro sang-ayon. There's a reconsider. Kailangan mo rin i-consider yung options or something opinions mo. No? Kasi magkakaroon ng kapayapaan dito eh. So let's see what is a Jesus loving quotes. And there is a give and shall be given to you, no? Kung ibibigay mo, no, yung mga bagay or sinasabi na surrender, no? Kumbaga ibibigay at pagkakaloob sa iyo yung mga bagay na yon ayon sa kalooban ng Diyos kapag binitawan mo at ibinigay mo yung mga bagay na nagpapabigat sa iyo. So let's see what is the angel's number. Angel's number represent, oh my God, there's a good times and great blessings. So isa-isahin muna natin with the 2424 by good times, no? Okay, you are worthy of an affections, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you all the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way to you multiplied. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kumbaga lahat ng mga bagay ng nararanasan at nararamdaman mo, no? Kumbaga kailangan ilabas mo yan. Parang yun gusto sabihin sa akin dito na kumbaga hindi mo pwedeng ikip-kipin lang o dibdibin kasi baka sumabog ka na lang bigla. At sinasabi dito, there's a 666 for great blessings. At sinasabi dito guys, na nurture yourself and your need, desires and boundaries, let go of things that are weighing you down. Make space of something meaningful and expand your spirit all areas of life. That big love opportunity and or job need to squeeze everywhere. So there's a set of boundaries, no? Kumbaga sinasabi dito pagdating sa buhay mo na kailangan mong pahalagahan kung ano mga bagay na kailangan mo, no? Hindi yung gusto mo lang. At may mga bagay dito na parang intindihin mo na may mga bagay na kailangan mong bitawan at pakawalan. Hindi mo kailangan pilitin at hindi mo kailangan angkinin yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. May mga bagay dito na kailangan mong pakawalan na alisin ang negatibo sa isip at puso mo, no? Kasi yun yung mga bagay na nakakapag-create ng blockages kaya hindi ka makapag-moving forward. At may mga bagay dito na kailangan mong pakawalan at bitawan. So guys, let's see what is the messages of life. Messages of life represent, I reap what I sow, no? Sinasabi dito today, I remember that all things and all I do will come back to me in some way. I understand that I am reap the fruits of what I sow and fill my life with thoughts and deeds of abundance. Light and love I sow did seeds, knowing I will harvest at the greatest of riches. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na yun lahat ng mga ginawa mo, no, ay may kabayaran. Lahat ng mga Kumbaga, inani mong kabutihan, alam mo, at the end of the time, magiging mabuti rin ang kapalaran sa'yo. It's a good idea. And of course, tama naman talaga, no, na kung ano man yung tinanim mo siyang aanihin mo. No, at sinasabi sa'yo dito, kung maging maganda ka at maging mabuti ka sa kapwa mo, magiging mabuti rin sila sa'yo. No, in another way, in our other area, may mga bagay talaga sa buhay natin na kung ano ang ginawa natin, yun din ang magiging kabayaran, no? At mag-ingat ka sa mga bagay na gagawin mo at may mga bagay ka dito na kailangan mo isalang-alang, no? Kailangan mong papakatandaan at kailangan mong iingatan. So guys, this is a monthly gabay for the month of May 2024 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!